Hello guys! What is up sa inyo lahat? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video nandito sa VisionRO. And kung makikita nyo sa chat, ayan, nag-hustle ako ng skeletal armor piece. Actually, wala pang one minute simula nang matapos ko yung recording ng kinraft ko yung Valkyrie armor. No? Tapos magre-record ako ngayon para dito sa Valkyrie Shoes. Okay? Kasi gusto kong ma-record. May gagawin kasi ako sa weekend, kaya naman hindi ko masyadong, hindi ko siya po pwedeng, hindi ko pwedeng hintayin na gawin ko to sa weekend. Anyway guys, so unti-unti na nating nabubuo ang ating Valkyrie set. Okay, so ang gagawin natin ngayon, katulad sinabi ko, is Valkyrie Shoes. Pero bago natin i-craft yan, gusto ko lamang muna sabihin sa inyo guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel ko, mag-subscribe na kayo kasi we're halfway there papunta sa one thousand na subscribers na kailangan ni YouTube para ma-monetize yung channel. Yung sa watch hours, walang problema doon. And yeah, kung nagustuhan niyo yung video, like nyo naman. And also mag-comment din kayo ng kahit anong gusto nyo kasi nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube para mas makakuha pa ako ng viewers ko. Okay? So with all that being said, um, punta na tayo. Bili na tayo kasi kailangan ko na. So, anyway, bago tayo mag, mag ganyan, mag-credit. So, kailangan natin is twenty. Bali, ang requirements pala ng Valkyrie Shoes is, bakit ba ako nandito sa set? Lipat ako. Hindi ko alam ba ito pumunta dito sa set. Okay. So, punta tayo dito sa aking gunslinger. Aha. So, ang kailangan natin is tan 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 Spirit of Fish. L M N O P Q R S. Spirit of Fish. Drifting Air. Drifting Air. Tapos, one hundred na treasure box. one hundred. Pak. Pak, ganun. Okay. <laughs> Tapos, skeletal armor piece. Meron tayo niyan, walo. Kailangan na lang natin is doozy. Okay? So, kung kailangan natin ng twelve, at who sell skele, skeletal armor piece. Bali, ang pinakamura is twenty-five M. Oh, one fifty. Kailangan lang natin ng fifteen. Wait, totoo ba yan? Um, saan yun? Marketplace. Uy, gago. At Warp. Marketplace. Um, B T S S U P. Okay. Sp- S U P? Um, ninety-three, one oh three. May mga castle drop siyang binibenta. Joke lang. Joke lang. Wala pala. Pero ang mura na twenty-five M. Ang bili ko dito nung una is eighty M ata yun. Yung nag-B T S pa lang ako. Wow, mura ng benta niya. Anyway, so kailangan natin ng twelve. You do not have enough Zenny. Ay, two hundred fifty pala. Bali, two hundred fifty M ang ten plus fifty, two hundred seventy-five. Bobo mag, ano, no? Bobo magmat.
So, kailangan natin ng, uh, so, kung meron tayo one fifty-five, kailangan natin ng one twenty. So, twelve. Eh, fifteen na. Baka masagad tayo. Okay. Ay! No, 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 no. Exchange all my credits. Proceed. Nice. So, asan yun? Asan yun? Asan yun? Asan yun? Ito. two, okay. twelve. three hundred M. Ang bobo ko <laughs> naman mag, ano, mag multiply. Okay, so f-, meron tayo natirang five M. Tama ba? twenty na ba siya? twenty na siya, pare! Okay. Sana pwede kong i-quest agad tong, um, Valkyrie Shoes. Kahit hindi ko pa natatapos yung quest ng Mantu and other. Sana pwede. So, we are here in... Saan to? Hugel? No, hindi, hindi to Hugel eh. Ah, Hugel nga. Hugel pala to. Okay. Anong sabi? Tara, basahin natin. Oh my God! Now that you have unleashed the battle, the Battle Maiden's power, you are here to protect the kingdom. By the way, I am Reyna, one of the crafters. Reyna? Ano sa Valorant? <laughs> Crafters of the ancient Valkyrian I Valkyrian items. Tinignan ko baka may naglilik sa background. Would you like to craft? Of course. Ay, kailangan natin pala ng three hundred M. Bobo naman. So, oh, masakit, pare, masakit. Oh, so hindi ko pa ata po pwedeng gawin yung ano, yung Valkyrie Mantu. Kasi, ang bala ko sana is mag, magpapab ako or mag yung, yung magbabaying, buying E S G dito sa Prontera. Tapos, bibilin ko na sana yung E S G. Pero hindi ata aabot yung aking credits. Wala na akong credits. Wala na akong Zenny. Kailangan ko nang ipop yung aking, etong mga, ito yung mga premium ko. Maalala nyo, itong binigay ni, nila Mandy tsaka ni Exile. Ito yung thirty days. Tapos itong tigi isa is binigay sa akin ni ano, Lofilin. Uh, hindi ko na maalala. So, kailangan ko na silang gamitin. Uy, kailangan ko na silang gamitin para makapag-farm na ako sa gold room. And also, kailangan ko na rin mabenta yung iba ko pang mga binibenta, no? Yung plus ten ko na wool scarf and naga armor. Kasi hanggang ngayon, hindi ko pa sila nabebenta. Kasi minsan, pag kami nag-chat sa akin, naka-alt-tab ako. Tapos, pagre-replyan ko sila, hindi na, hindi na sila online. Oh my God. Ang pambihira naman, oh. Tapos hindi naman sila nag-chat sa Discord. So, yeah. Anyway, so tapos na natin. Yes. Oh my God. Yes, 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 pare.
Oh. Okay. Ay, nga pala, titignan natin kung pwede ko pa ulit i-quest or i-craft yung mga na-craft ko na. Kasi hindi ko alam kung limited ba to sa isang isang craftan lang sa isang character or we'll see. I have already provided you the Valkyrian armor. Search the crafters of the search the crafters of the ancient Valkyrian items. Once nga lang. Once per character ata. Mm. Kasi yung iba ko namang character is hindi pa na-break yung seal. So I think that's one per, per character. Yung B T S, once per character. Tapos yung pagka-craft ng Valkyrie set is once per character ata. I, I, I don't know. No. O, para malaman natin. Okay, hindi pa naman masyado mahaba yung recording natin. Pero para malaman natin, tignan natin kung pwede pang mag-break ng seal itong ating isang character. Itong Jedi. Okay. Tignan natin. Dito lang yun eh. Valkyrie. Valkyrian Warrior. The Valkyries are looking for brave warriors that are willing to defend Rune Midgard against, against the forces of darkness. Are you worthy enough on breaking the seal and receive the blessings from Asgard? To the Asgard, yun nasa ano, di ba? Sa Avengers. Sa, yeah, Avengers. Kay Thor. I have been protecting Rune Midgard for so long, and now it is the time to unleash my power as the Battle Maiden. In order to unleash the power, many people are required on breaking the seal. Ah, pwede ko pa nga i-break yung seal. Okay? So, ang pagka-craft pala ng Valkyrie set or Valkyrie equipment is once per character. So, kung pupunuin ko lahat ng ito, so bali five, ten, fifteen. Itong fifteen, pwede ako mag-craft ng fifteen, uh, what you call it? fifteen Valkyrie equipment or Valkyrie set, no? Sa isang account. That's a lot of work. <laughs> Oh my God. Yeah. Anyway guys, yun, natapos na natin yung Valkyrie shoes. Ang susunod na naman natin is ang Valkyrie Shield. Hindi pa na, hindi man natin masyadong kailangan yung Valkyrie Shield, pero wala eh. Hindi naman na, wala pa naman akong E S G. And also, ang requirements ng Valkyrie Shield is fifty na Fire Dragon Scale. Magkano yun? Meron akong Fire Dragon Scale. Fire Dragon Scale. I have fourteen, so kailangan ko ng thirty-four. At who sell Fire Dragon Scale? Magkano to? fifteen M. Ang pinakamura. Wow. Anyway guys, so that is it for the video na na-craft na natin yung Valkyrie Shoes. Okay, so invulnerable to break in battle, increase movement speed by twenty percent, prevents sleep status. So hindi ka, hindi ma, hindi mag-i-sleep, okay. So Mage, Archer, Acolyte, Ninja, and Sith. Sith.
Okay, increase maximum H P by, by base level divided by ten. Ito pala is, ito pala, increase resistance against silent status pag in-equip ko siya dun sa Sith ko. Iba pala yung Jedi, okay. So ito, pag sa Sith tsaka Archer, increase maximum H P by base level divided by ten. So twenty-five point five, tama ba? Percent. Tama ba? Nagmumukha akong tanga sa math dito eh. Tapos favorite kong subject ang math. Yeah, twenty-five point five percent. Bali twenty-five percent. Wow, ayos ah. Tingnan, let me see. Ay, ano nga pala to? Sith nga pa. <laughs> Di. Ito pala, um, Swordsman, Merchant, Thief, Gun, Thief, <laughs> Thief, Gunslinger, and Jedi. Increase maximum S P pala. Okay, nadagdagan niya S P natin. By job level, twelve percent divided by ten percent. Bali, twelve percent siya. Okay. Quest donation shop. Yes. Yes. Ay, may bumibili rin ng E S G. Oh, oh my God. Anyway guys, that is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood. Tapos na natin yung Valkyrie Shoes and Valkyrie Armor. Ang isusunod naman natin is Valkyrie... Well, ang gusto kong isunod sana is Valkyrie Manto. Pero Valkyrie Shield, unfortunately. Unfortunately, yes. Kasi yung ginagamit ko is... Wala naman akong character na ginagamit na gumagamit ng shield. Okay. Eh, anyway, so yeah, ang susunod natin is Valkyrian Shield. Okay guys, so maraming maraming salamat sa panonood. As usual, kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo sa, sa channel ko para naman mag ma-meet ko na yung one thousand subscriber mark. We're halfway there and kakayanin natin siya within this year. Hopefully. If not, then no pressure. Walang problema doon. Okay guys, and also comment kayo sa comment section down below ng kahit anong gusto nyo. Wala akong maisip kung ano yung comment nyo, kayo na bahala dyan. Okay guys, so maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is C J and I will see you all tomorrow in my next video. Okay, and I will be crafting Valkyrie Shield. Okay, so thank you so much for watching.